Sa CapCut natin. So, punta tayo sa ating CapCut. Hanapin natin yung video na i-upload natin. Then, pindutin natin. So, ito. Punta tayo sa overlay. Hanap tayo ulit ng video na pwede natin gawing caption. And then, papaliitan natin yan. A-adjustan natin. Tsaka, kayo nang bahala kung saan nyo siya ilagay na posisyon, sa taas or sa baba. So, ayan. Yan ang ating caption na ilalagay sa ating video. Okay, next. Pipindutin na natin yan. Back. Then, a-adjustan lang natin. So, back ulit tayo. Then, pwede na natin siya i-save yan. So, yan na po, isi-save na natin. So, madali lang po maglagay ng caption sa ating video, lalo na sa ating video na kinopya lang sa Facebook para hindi po tayo madetect ni Facebook. So, ito na, isi-save na natin. So, aantayin na lang natin. Pag na-save na, so okay na yan. Pwede na natin yan i-upload. Ayan. Medyo matagal lang po. Mabagal si CapCut po. So, pag naghahanap kayo ng apps na editor, mas mabilis din naman si CapCut. Depende po kasi minsan may ads din sila eh. Kaya medyo mabagal. So, yung ginagamit ko rin po is CapCut. So, mabilis sa cellphone ko. Walang masyadong ads.